Test po na ginawa ninyo?
Cocaine lang po ang pinagawa.
Cocaine lang po ang pinagawa.
Opo.
Hindi po kasama ang iba.
Hindi po.
Yung resultang yun po ba ay isinapubliko?
Ano? Ano daw?
I saw it on GMA, read it in the papers, the results of the drug test.
Is what?
Particularly cocaine ang tinitest ninyo. Why cocaine?
Yun po yung hiningi niya
Hiningi ni
nung pasyente.
Sino pasyente?
Si Marcos po.
President Marcos.
Then,
Then Senator Marcos. Yun ang gusto niyang hingin about cocaine.
Yun po lang ang hiningi niya.
Your laboratory is capable of tracing cocaine residues dun sa ihi ng pasyente.
Yes po.
So, iba yung ginagamit nyo sa cocaine, iba yung ginagamit nyo sa shabu. Iba rin gagamitin ninyo sa marijuana.
Opo.
Am I correct?
Opo.
Pero kung ako, walk-in lang ako, pupunta ako doon sa iyo, I want a drug test. Anong gagamitin ninyo?
Kung ano pong hihingin niyo.
Oh, may ganun ba na hingin?
Ay, oo.
Kasi lahat ng tao dito sa Pilipinas magpa-drug test. Hindi ba nagtatanong na itest nyo ako sa cocaine, itest niyo ako sa shabu?